Ayan, friendship. Ayan ang kalamansi na itinanim ni mommy. So, ito yung mga ibang halaman niya. Kasi ako, naniniwala ako na ano eh, silang mga magkakapatid. No? It's not because she is my mom or whatever. Lahat sila may ano eh, alam mo yung gift or ano na, yung pag nagtanim ka, maganda yung bunga. Alam mo yon, yung they have this green thumb just like my lolo, yung tatay nila. So, yan, ang hilig ni mommy. And then, kaya yung kalamansi namin matagal siya namunga kasi hindi pala dapat siya diligan sa leaves, kundi doon sa lupa na kung saan doon mo siya itinanim para mag-ano yung lumabas yung kanyang mga bunga. Yan lang po.